Tuklasin ang mayamang kultura at ganda ng anim na probinsya ng Bicolandia. Mana mga tugang, mag-iristoryahan kita. Asin magugma kaiba ang buong Kabikulan. Ini an Magayon na Kabikulan.
Hello, hello, Bicolandia! Marhay na hapon po sa Tuyang Gabos. Welcome po muli sa ating programa, Ang Magayon na Kabikulan. Ngayong hapon kami po ang inyong makakasama sa hapong ito. Ako po ang kapatid na Faye Praga mula po sa lokal ng Palanog, Distrito ng Albay.
At ako po ang kapatid na Edna Laksa mula po sa lokal ng Legazpi City, Distrito po ng Albay. At tayo po ay live na napapanood via I N C Radio D Z E M nine five four at sa I N C Radio YouTube channel.
Samahan po ninyo kami sa tatlumpung minutong puno ng kaalaman at kasiyahan because today we are bound to experience the beauty of the capital municipality of Catanduanes, which is Virac, Catanduanes.
Yes po, tama ka po dyan, Ate Faye. At excited na po tayong lahat na sa inihanda pong travel vlog ng distrito po ng Catanduanes. Bago po yan, binabati po namin ang aming pong tagapangasiwa po ng distrito, ang kapatid po na Eric Bisaratan, at sa amin pong pangalawang tagapangasiwa, ang kapatid po na Barry Javier, sa amin din pong K S K P, ang kapatid na Philip Bacena, at sa amin din pong District Multimedia Advisor, ang kapatid na Melgin Estrellado.
Yes, ate, ngayong araw po ay may makakasama rin tayo ng mga ate at kuya at galing po sila sa ating featured destination. Kaya tawagin naman po natin ang ating co-host, ang Ate Judy Ann Tanyan at ang Kuya Larzen. Hello po.
Hello po, Ate Judy Ann and Kuya Larsen.
Ayan. Ate Judy Ann, hello. Ayan, so magbabalik po si Ate Judy Ann mamaya sa topic discussion po natin. So bago po yan, dito po muna tayo sa ilan pong mga segment ng...
Magandang araw po mga kapatid. Uh, magandang araw po sa lahat ng nakasubaybay po sa Magayon na Kabikulan.
Ayan.
Ayan, bago po tayo magsimula mga kapatid, um, saksihan po natin ang ilang mga weather updates at ilang pong public service na ihahatid po sa atin ng distrito po ng um, Naga. Kuya Adam, i- ihatid niyo po ang BICOL NEWS.
BICOL NEWS.
Yes po, magandang hapon po sa lahat ng nakikinig at nanonood po ng I N C Radio Bicol Region, Magayon na Kabikulan. Kasalukuyan po ako nandito po sa uh, Panganiban Drive dito po sa Naga City. At kasalukuyan po nararanasan po natin ang magandang panahon at maulap na panahon. At base na rin po sa, uh, sa forecast po na PAGASA po ay ang, ang heat index po dito po sa ating lugar, dito po sa Bicol, ay from forty degrees po hanggang forty-three degrees Celsius yan po sa Legazpi City, Albay. So patuloy pong ingatan po natin ang ating mga sarili, magdala po tayong mga pananggalang sa init at uminom po ng maraming tubig po. Para lang po sa mga power interruption updates po, dito po sa, or dyan po sa Sorsogon po, uh, base po sa Soreco dos po, magkakaroon po ng power interruption from three to four P M po ngayong araw sa portion ng Seabreeze Homes, Barangay Cabid-an East District. Diyan naman po sa uh, Sorsogon pa rin po, magkakaroon pa rin po ng power interruption po sa April twenty-seven Sunday from six A M to eleven A M dyan po sa Barangay Benguet at Gubat District. Diyan naman po sa Albay, sa, sa ngayong araw din po from eight A M to five P M magkakaroon po ng power interruption po sa barangay ng Santo, sa area po ng Santo Domingo, Bacacay, Malilipot, Tabaco areas po dahil po sa massive line clearing activity po. At yan lang po ang, ang mga power interruption and weather updates po dito sa ating, uh, dito po sa Bicol Region. Ako po ang kapatid Adam Buenago para po sa Bicol News.
Bicol News.
Yes, thank you po Kuya Adam sa paghahatid ng mga public service announcement. Tama po yung sinabi ni Kuya Adam, napakainit po ng panahon ngayon. Kaya mga kapatid, stay safe po and stay hydrated dahil napakainit po ng panahon ngayon.
Yes, tama po kayo, Ate Faye. Lalo na po ngayon is um, nababalita po, di ba, na mataas po ang heat index na nararanasan po natin dito po sa Bicol Region. Ayan, bago po tayo um, magpatuloy pa, mga mahal na kapatid, um, saksihan po natin ang ilang mga aktibidad na isinagawa po ng iba't ibang distrito at lokal po dito po sa Bicol Region. Narito po ang Kapisanan in Action News.
Narito ang ating Kapisanan in Action News.
Maraming salamat po at magandang hapon. Sa distrito ng Albay, masiglang nakipagkaisa ang mga kapatid na Kadiwa sa isinagawang Kadiwa Formal at Fun Walk Activity. Narito po ang report ni kapatid na Edna Laksa at kapatid na Farah Jane Baldivino.
Suot ang kani-kanilang formal at magagandang mga damit, nag-enjoy ang mga kapatid na nasa Kapisanang Kadiwa sa isinagawa nilang Kadiwa Formal. Bakas sa kanilang mga muka ang saya na dulot ng okasyon na ito. Ang aktibidad ay pinangunahan ng mga may tungkulin sa lokal ng Bacacay, Distrito ng Albay. Mula po dito sa Distrito ng Albay, ako po ang kapatid na Edna Laksa para sa Kapisanan in Action News.
Hindi lang physical fitness ang na-achieve ng mga kapatid mula sa lokal ng Camalig, Distrito ng Albay, kundi pati na rin ang emotional relief sa isinagawa nilang Kadiwa Fun Walk Activity. Sama-samang nakiisa ang mga kapatid sa isinagawang aktibidad na talagang nakakapagdulot ng ibayong kasiglahan sa bawat isa sa kanila. Mula sa Distrito ng Albay, ako po ang kapatid na Farah Jane Baldovino para sa Kapisanan in Action News.
Nilahukan naman ng mga kapatid na kabataan o P N K sa distrito ng Sorsogon ang isinagawang tagisan ng Talino Area Level Elimination. Sa report ni kapatid na Jomi Lindador.
Nagpamalas ng kanilang angking talino ang mga kabataang Iglesia ni Cristo sa Distrito Eklesiastiko ng Sorsogon sa isinagawang International Tagisan ng Talino Area Level Eliminations sa Bulan at Irosin Area sa pangunguna ng mga may tungkulin sa pagsamba ng kabataan o P N K. Matagumpay na naisagawa ang aktibidad. Tampok na bahagi ng pagkakatipong ito ang pagsagot ng mga kabataan sa mga tanong na hinango mula sa mga leksyong itinuro sa kanila sa mga pagsamba. Nagdulot din ito ng kasiglahan sa mga kapatid para lalo pang makipagkaisa sa mga aktibidad na inilulunsad ng pamamahala sa loob ng Iglesia ni Cristo. Mula po rito sa Sorsogon City, ako po si kapatid na Jomilyn Dador para sa Kapisanan in Action News.
Samantala, bahagi sa pagdiriwang ng ikapitumput limang anibersaryo ng lokal ng Masbaranon, ang pinakamatanda at pinakaunang lokal sa distrito ng Masbate, nagsagawa ng socializing kahapon ang mga kapatid. Nagpamalas ng angking galing sa pag-awit ang mga kapatid na tampok ang mga Iglesia ni Cristo Original Music na nagdulot ng kasiyahan at lalong kasiglahan sa mga dumalo. Sa pangunguna ni kapatid na Mark Kapinig, destinado ng lokal ng Masbaranon, ay matagumpay na naisagawa ang aktibidad. Iyon po ang ilan sa mga aktibidad na isinagawa sa mga distrito sa Bicol Region. Mula po sa distrito ng Masbate, ako po si kapatid na Princess Jean Esparago at ito po ang Kapisanan in Action News.
Inyong natunghayan ang Kapisanan in Action News.
Ayan, thank you po ate sa paghahatid po ng mga recent uh, activities na isinagawa po sa iba't ibang distrito sa Bicol Region. And yes, Ate Edna, di ba napakahalaga rin po na meron po tayo mga ganitong aktibidad na isinasagawa dahil parang perfect avenue po siya na makapag-release uh, ng stress. Siyempre, ang buhay ngayon hindi naman madali. So parang magandang experience din na makasali tayo sa mga ganitong klase ng aktibidad.
Tama po, Ate Faye. At hindi lang po Um, pangkasiglahan po ang ginagawa ng ating mga kapatid kapag nakikipagkaisa po di, sila dyan, kundi maging nahuhubog po ang kanilang mga kakayahan sa iba't ibang uri po ng mga aktibidad na isinasagawa po sa loob ng iglesia.
Yes. Ngayon naman po ate, sama-sama naman po natin saksihan ang mga kahalagahan ng pag-ibig sa magulang, lalo na sa kanilang pagtanda. Panoorin po natin ang video na ito.
Sila na unang nagturo ng tunay na pagmamahal. Nakadama ng tunay na kaligayahan sa bawat kong pagngiti. Nalungkot at nasaktan sa tuwing ako'y umiiyak. Silang nagturo sa akin mula sa pagkabata na anumang maranasan, manalangin at magtiwala sa Diyos. Ngayong sila'y matanda na,
Tay, Nay, tara na po, sasamba na po tayo.
Huwag kalimutan sina tatay at nanay, lalo na kapag sila'y matanda na. Isang paalala mula sa I N C Radio, Magayon na Kabikulan.
Ayan, thank you po. Na napakaganda po ng pinalabas na video. Bagaman maikli po siya, napaka-meaningful po ng uh, uh, message ng video na yun na totoo nga naman na malaking uh, bahagi ng, sa ating pagkatao ang ating mga magulang kung kaya't kailangan galangin, mahalin at pakamahalin natin sila lalo na sa kanila pong mga pagtanda.
Ayan, tama po Ate Faye. Um, lalo na po ipinag-utos po yan sa atin simula po nang tayo bata at itinuro po, itinuro po yan ng ating pamamahala.
Yes, at bago naman po, tawagin rin po muna ulit natin si Ate Judy Ann mula po sa Distrito ng Catanduanes. Ate Judy Ann, hello po!
Hello po, muli magandang hapon po mga kapatid. Kanina po ay nagkaroon lang ng technical issue, pero ngayon ay ready na pong makipagtalakayan dito po sa Magayon na Kabikulan. Pero bago yan ate, ay amin po munang binabati ang lahat po ng mga kapatid dito po sa distrito ng Catanduanes na ngayon po ay nakasubaybay sa ating pong uh, programa. At syempre amin pong binabati ang amin pong tagapangasiwa ng distrito, ang kapatid na Danilo L. Colipano, maging ang kanya pong buong sambahayan. Happy, happy watching po. At sa amin pong pangalawang tagapangasiwa, ang Canestor Fernandez, na sa Biyernes ay magdiriwang din po ng kanyang kaarawan. Advance happy birthday po, Canestor, and of course sa kanya pong may bahay. At sa lahat po ng mga district, uh, district staff dito po sa distrito po ng Catanduanes. Binabati ko rin po ang lokal ng Pandan, ang lokal ng Summit, at ang lokal po ng Baras. Happy, happy watching po sa lahat. At kasama ko po ngayon mula po dito sa distrito ng Catanduanes, ang Kuya Lance. Siya, uh, Kuya Lance?
Magandang hapon po mga kapatid. Binabati po namin unang-una sa lahat ang lokal po ng Obo na panganay na lokal po dito sa distrito ng Catanduanes at sila po ay sasapit sa kanilang ika seventy-fifth na anniversary ngayong darating po na Martes. At binabati rin po namin ang amin pong lokal, ang lokal ng Hillside, na nagdiwang naman po ng kanilang ika eight na anniversary noong nakaraang linggo po. At binabati rin po namin ang aming mga kamag-anak mula po sa Asaytono and Ferran family, ang mga lolo, lola, tito, tita, ang mga pinsan, at sa lahat po ng mga nanonood ng I N C Radio Magayon na Kabikulan. At higit sa lahat po, nais po naming batiin ang tagapag-ugnay po ng mga kapisanang pansambahayan, ang kapatid na Angelo Eranio Manalo, ng maligayang maligayang kaarawan po.
Thank you so much po, Kuya Lance. Ayan, sa mga kapatid po natin, uh, wag po kayong bibitiw kasi mamaya po sa topic discussion ay amin pong ipapakilala sa inyo ang uh, Capital Municipality ng probinsya ng Catanduanes. Ayan, back to you po, Ate Faye.
Ayan, thank you po Ate Judy Ann at Ate Faye at sa aming pong mga kasama at maging sa aming pong mga taga-subaybay. Bago po tayo tumungo sa pinaka-main topic discussion po natin ngayong hapon, um, nakikisuyo po kami na samahan po ninyo kami in the entire thirty minutes flow of our program in today's episode. At magbabalik po kami makalipas po ang ilang mga ala-, mga paalala.
Nakikinig kayo sa Iglesia ni Cristo Radio, D Z E M nine five four, ang tinig ng katotohanan.
Sa nakaraang episode ng Comida Zamboanga ay itinampok ng distrito ng Pagadian City, Zamboanga del Sur ang masarap na Maja Blanca. Mag-e-enjoy naman kayo sa itatampok ng distrito ng Buog, Zamboanga del Sur na perfect pang merienda, ang Okoy di Kalabasa sa segment na Flavors of Zamboanga. At pupuntahan din natin ang lokal ng Liloy sa distrito ng Zamboanga del Norte sa segment na Local Profile. Abangan yan sa darating na Sabado, April twenty-six, twenty twenty-five sa ganap na ikalas siyete ng gabi dito lang sa Comida Zamboanga Season two.
Game on, go out. This Saturday at four p m Philippine time, get ready to take aim. This week, we are featuring the exciting sport of archery with tips and tricks to help you along the way. For our Eats Chada segment, learn how to make a delicious potato salad. Witness the inspiring activities of the Iglesia Ni Cristo districts across northern Mindanao. Don't miss out! Tune in this Saturday at four p m for another action-packed episode of Game On, Go Out!
Welcome back po mga kapatid. At ayan, dito na po tayo sa highlight ng ating programa. So, sama-sama po nating tuklasin ang ganda ng Virac, Catanduanes sa inihandang video ng Distrito ng Catanduanes.
Tuklasin ang mga atraksyon sa Bicol sa Hamos na Kita sa Bicol.
First class municipality dito sa probinsya ng Catanduanes ang bayan ng Virac. Pangatlo ito sa pinakamalaking bayan at ito ang kabisera ng nasabing lalawigan. Ayon sa Philippine Statistics Authority o P S A, humigit kumulang seventy-six thousand ang populasyon ng bayang ito batay sa twenty twenty census. sixty-three barangays ang bumubuo sa bayan ng Virac.
Welcome po sa bayan ng Virac!
Kung ikaw ay bibisita sa probinsya ng Catanduanes, ang bayan ng Virac ang pinakasentrong bayan. Kung ninanais mong sumakay ng eroplano papunta dito, ay matatagpuan sa Barangay Cavinitan ang airport ng probinsya. Ang mga buses naman na galing Manila ay isinasakay din sa mga sasakyang pandagat na tatawid mula Tabaco, Albay. Kaya ang isa sa mga dalawang seaport ng probinsya ay matatagpuan din sa bayan ng Virac. Malapit sa pier ang kahabaan ng Imelda Boulevard kung saan naging place of attraction din ng mga tao rito. Sa umaga ay maraming nagja-jogging at walking at kinahapunan naman ay magandang mag-relax at mag-unwind dito. Don't worry, kung kayo ay makaramdam ng gutom ay maraming kainan na maaaring pagpilian dito lang din sa tapat ng boulevard. At kung hanap niyo naman ay tourist attractions ay maraming iniaalok ang bayan ng Virac. May mga malalapit na mga beaches o resorts na very accessible puntahan. Tricycle ang pinaka-mode of public transportation sa bayan ng Virac. Makikita sa downtown area ang munisipyo maging ang mga malalaking establishmento, pati na rin ang pamilihang pambayan. Dito sa downtown area ay may mga kapatid tayo dito na nakapag-establish ng kanilang kabuhayan. Katulad na lang ng ating mga kapatid mula sa lokal ng Virac na mula pa sa kanilang tatay ay naituro at naisalin sa kanila ang kanilang naging kabuhayan.
Area, ilang taon na po kayo nagnenegosyo po?
Ano, fifteen years.
Paano po nagsimula ang ganito niyo pong negosyo?
Ano kasi yung sa part na part ng family ko, si papa ano dati na siyang ano, watch repair and sa jewelry repair shop. Tapos ito yung asawa ko eh wala naman siyang hanap buhay. Para ano, hindi na siya mag magpagtrabaho, mag-apply ng trabaho at sarili na namin, tinuruan na lang siya ng papa.
Tapos yun, natuto siya, nag, nagbukod na din kami ng sariling business.
So dito po sa Virac, ilan po kayong magkakapatid na ganito po yung business?
Five, seven, eight kasi kami magkakapatid. Pero kaming pito, pito magkakapatid, pare-pareho po yung negosyo namin.
Ang pamilya ng mga Molina ay mga masisiglang may tungkulin sa loob ng Iglesia ni Cristo sa lokal ng Virac. Kahit abala man sa pang-araw-araw na buhay, ay laging ipinagpapauna ang gawang paglilingkod sa Panginoong Diyos. May tatlong lokal sa bayan ng Virac. Ito ang mga lokal ng Palta, Hillside at ang sentrong lokal ng distrito, ang lokal ng Virac, kung saan matatagpuan din ang tanggapang pandistrito. Kaya kung kayo ay mapunta dito, ito po ang mga araw at oras ng pagsamba. Miyerkules, six thirty p m Huwebes, six a m and seven thirty p m Sabado, six a m and six p m Linggo, six a m and nine a m for C W S o Pagsamba ng Kabataan. Lokal ng Hillside, Wednesday, six a m and seven p m Linggo, six a m and ten a m. Lokal ng Palta, Huwebes, six a m and six p m Linggo, six a m and ten a m. Kaya, hamos na kita digdi sa Virac, Catanduanes!
Ayan, napakaganda pala ate sa Virac. And also, nakita ko kanina yung boulevard. Parang katulad din pala siya dito sa amin. Meron din kasi dito sa Legazpi na boulevard. And also, ang nakatawag rin ng pansin ko ay yung uh, tourist spot na ipinakita kanina, yung may white sand beach. Napakaganda rin ng uh, tourist spot na ipinakita kanina. Na despite na kumpleto na rin pala talaga yung uh, mga establishment sa Virac, pero at the same time, meron pa rin pala ang mga uh, tourist destination dyan sa Virac, Catanduanes.
Tama ka po dyan, Ate Faye. At konting trivia lang po sa amin pong mga taga-subaybay at sa amin pong mga kasama at sa Ate Faye. Um, alam niyo po ba na ang Virac Catanduanes ay tinatawag din pong the Happy Island? It is also known as the Land of the Holy Waves dahil po sa lokasyon nito na nasa easternmost part ng Bicol Peninsula na ginawang unang lupain sa Pilipinas na nakaharap sa Pacific Ocean. At bukod dyan, Ate Faye, alam niyo po ba na hindi lang likas sa yaman ng kalikasan ang maipagmamalaki ng probinsya po ng Catanduanes, kundi maging ang kanilang mga sariling produkto na abaca making. Alam niyo po ba na kilala ang Catanduanes bilang abaca capital of the Philippines and the world? O ate, pangbuong mundong pagkilala, world's leading abaca producers. Kaya doon pa lang po sa mga pagkilala sa yamang, uh, likas na yaman ng Catanduanes ay nakaka-proud po na maging isang Bicolano o Bicolano.
Yes, syempre pakikinggan rin po natin ang um, galing mismo sa Catanduanes, sa Virac Catanduanes, sila Ate Judy Ann. Ate Judy Ann, kumusta po ang experience ninyo sa Virac Catanduanes?
Yes po, mga Ate. Uh, akin na rin pong hihingi, uh, hihingi ng pagkakataon nito. Batiin po ang lahat ng akin pong mga kaibigan mula po dyan sa lokal ng uh, Virac. At sa, syempre po sa lahat ng kapatid na lagi namang nakatutok sa uh, Magayon na Kabikulan, dyan po sa lokal ng Virac. Ayan po, ako po ay nag-aaral sa uh, Virac. Uh, ta- naging tahanan ko po ang lokal ng Virac for almost um, five years. Ayan, ay, no, ano pala, seven years. Ayan, medyo nalilito na tayo. Uh, seven years, kaya naman uh, talagang malapit sa puso ko ang bayan ng Virac dahil dyan po ako talagang nahubog, lalong-lalo na po sa pagtupad ng aking pong banal na tungkulin. At syempre po kung pag-uusapan naman ay tourist destination tulad po ng napanood ninyo, ay marami pong magagandang puntahan, marami pong magagandang beaches na talaga namang mae-enjoy nyo po once na pumunta po kayo dito sa uh, Happy Island, Catanduanes. And of course, si Kuya Lance ay may ibabahagi rin kanyang experience sa bayan po ng Virac.
Thank you po, Ate Judy. So, ang, uh, pro- ang bayan po ng Virac ay ang capital o ang sentro ng probinsya ng Catanduanes. Kaya dito nyo matatagpuan yung uh, mga establishments, mga building. Pero bagamat po, bagaman dito, mayroon siyang maraming tourist spots. Kumbaga, mixed po siya ng uh, urban at ng mga tourist spots. And trivia po pala, fun fact. Alam niyo po ba mga kapatid na ang bayan po ng Virac, ang pangalan po ng bayan ng Virac, ay nagmula po sa Bicol word na burak o sa Tagalog po ay bulaklak. Na nung dumating po ang mga Kastila noong unang panahon, ay nakita po nila na maraming bulaklak dito sa lugar ng Virac at yun po ang naging katawagan o pangalan po ng bayan ng Virac.
Ayan, thank you so much. Ayan. Thank you so much sa inyong uh, trivia, Kuya Lance. Ano talaga, nakalimutan ko rin sabihin ang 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 salitang Virac po ay nanggaling talaga sa uh, salitang burak o bulaklak na talagang nagre-represent ng kagandahan. Ayan, Ate Faye, Ate Edna.
Yes, thank you po Ate Judy Ann. Ate Faye, nakapunta ka na po ba sa Virac, Catanduanes?
Sa kasamaang palad, <laughs> hindi pa po.
<laughs>
Hindi pa natin nararating ang Virac Catanduanes. Pero yes, looking forward tayo na makapunta tayo sa Virac Catanduanes. And also, Ate Judy Ann, nakita rin po pala namin kanina na meron pong mga uh, tourist destination yung sa Virac. Eh given the fact po na ang Virac ay parang sentro din po siya, gaano po ba kalayo yung mga uh, tourist spots from the pinakasentro po nung uh, Virac po?
Ayan po, Ate Faye, from uh, uh, pinaka-town po ng Virac, ay magta-travel ka lang po ng fifteen to twenty minutes ay mararating mo na ang ilang magagandang white sand beaches dito po sa bayan po ng Virac. Katulad na lamang po ng Mamangal Beach na ang entrance fee po ay very affordable po sa lahat at talaga namang pangmasa.
Ayan, thank you so much po Ate Judy Ann and Kuya Lars sa pagbabahagi po ng inyong kaalaman sa Virac, Catanduanes. Yes mga kapatid, bisitahin po natin ang Virac, Catanduanes. At also meron din pong pagsamba na malapit po at may lokal din po na malapit po doon sa Virac, Catanduanes. At ayan po, babatiin din, magbabati po tayo sa mga na- nanonood sa live chat. Ate Judy Ann, baka po may mga babatiin po kayo?
Ayan, uh, binabati ko lang po ang akin pong uh, buong sambahayan dito po sa lokal ng summit na ngayon po ay nanonood ng I N C Radio Bicol Magayon na Kabikulan. Ayan, Kuya Lance, baka may nais kang batiin?
Ah, nais lang po namin batiin ang kapatid po na Jomel Carlos na ngayon po ay nagdiriwang ng kanila pong kaarawan. Kaya happy, happy birthday po. Back to you po, Ate Judy.
Happy, happy birthday po, Ka Joms. Ah, Ka Joms. At binabati ko rin po ang akin pong uh, tito na magdiriwang po ng kanyang birthday. Uh, dito, uh, sa, dito po sa lokal ng summit, ang Kaesong. Magandang, magandang hapon, happy, happy watching po sa inyo. Happy birthday po.
Ayan, thank you po Ate Julian and Kuya Lars. Babati rin po kami dito mula po sa distrito ng Albay. Happy viewing po sa mga taga-lokal ng Ligao City. Happy viewing rin po sa mga taga-lokal ng Malinao, Donsol, Buga, and also po happy viewing po sa mga taga-lokal ng Baao at Iriga. Happy viewing po sa lahat ng mga nanonood at nakasubaybay po sa Magayon na Kabikulan.
Ayan, Ate Faye, malapit na po tayong magpaalam sa lahat po ng mga nakasama po namin ngayong hapon dito, magmula po dito po sa studio at dyan po sa distrito po ng Catanduanes. At sa iba pong mga, sa, at sa amin pong mga taga-subaybay ay nagpapasalamat po kami sa patuloy po na pagsuporta sa Magayon na Kabikulan at sa walang sawa pong um, pagtangkilik sa ating pong mga programa, pagprograma. At hindi po dyan nagtatapos, ano po, patuloy po namin kayong inaanyayahan na i-like, mag-comment at i-share po natin ang episode po natin na ito at maging ang mga susunod pong episode ng Magayon na Kabikulan. Huwag din po natin kalilimutan na i- i-comment po ang ating lokal at ang ating pong distrito upang maib- maibilang po namin sa mga patuloy po na nakikipagkaisa sa ganito pong mga um, programa na inilulunsad po ng ating pamamahala.
Yes, see you po ulit mga kapatid sa susunod po nating mga episode dito po sa Magayon na Kabikulan.
Tatlumpung minuto na puno ng saya at impormasyon. Magkita-kita po tayo muli sa susunod at patuloy nating tuklasin ang natatanging ganda ng Bicolandia. Salamat po sa saindong padagos na pagsuporta sa Magayon na Kabikulan.
This Saturday
on U J Radio.
We uh, live a Christian life.
Gusto kong may value yung kung ano yung mga sinishare ko.
Okay yung, okay yung mataas na grades. Okay yun.
Yeah.
Dahil yun ang bunga ng pinagsisikapan nyo, naghihirap kayo. Pero hindi yan yung pinaka-importante. Hello po, si Ka Tunying po ito.
Si Carousel po ito, Missus T.
Iniimbitahan po namin kayo na manood sa isang special episode.